Ngayon, nandito ka na sa mga sundalo. Masaya ka?
Masaya.
Bakit ka masaya?
O, kasi dito ko na nalaman, mabait, mga mababait sila. Di naman sila yung mga tao, mga mamamatay tao. Pero doon nasa bundok, sinabihan ako mamamatay tao daw.
Colonel, what is now the army is doing with regards to Addih's wish to go home?
Nung dumating si Brigade Commander dito, si General Luzon, prinocess na namin yung pagbalik niya sa Indonesia to initially to be with his family. Pinunta naman na siya ng mga taga Bureau of Immigration para doon sa...
Ah, nag-usap na sila?
Yes.
Ngayong nasa puder na ng gobyerno, umaasa si Addih na matutulungan siyang mapabalik sa Indonesia at makapiling muli ang kanyang nakababatang kapatid.
Nung nag-usap kayo nung kapatid mo na pauwi na siya, di ba? Nagpaalam siya sa'yo?
Oo, nagpaalam siya sa akin. Tumawag siya.
Kinumusta ka niya?
Saan ka ngayon? Na, tapos sabi niya, ano nangyari sa akin? Sabi ko, wala naman. Tapos sabi niya, naalala mo pa ba mga pamilya natin? Sabi ko, wala na. Siya naalala niya pa. Kasi ako, sir, naano ako yung nasa bundok. Parang nagulat talaga ako. Tapos nawala lahat yung nasa isip ko. Ay yung ano ba, war shock. Kaya mahirap na ako mag-isip ng mga pamilya ko.
Sa sandaling panahon na nakasama ko si Addih, napansin ko ang pagiging makakalimutin nito. Hirap siyang alalahanin ang mga nangyari noon, maging ang mga alaala kasama ang kanyang mga magulang ay hindi na nito gaanong tanda pa. Posibleng kaso ito ng dissociative amnesia kung saan hirap maalaala ng isang tao ang ilang pangyayari sa kanyang buhay bunsod ng trauma na sinapit nito. Sa kabila ng kalunos-lunos na sinapit ng buhay ni Addih, mababakas pa rin sa kanyang mga mata ang masidhing pagnanais na makapagsimulang muli. Bagamat marunong na itong magbasa at magsulat ng kaunti, nais niyang makapasok sa eskwelahan, bagay na ni minsan hindi niya naranasan. At sa oras na makabalik sa Indonesia, nais niyang maisakatuparan ang pangarap nitong maging isang sundalo.
Kung alam nyo lang dito na ako, kunin nyo na ako para makauwi na ako, makapag-aral na ako.
I know na si Addih is ano na siya, kakaroon siya ng magandang future. So, maganda, ang ganda ng feeling, sir, na na-rescue namin tong bata na to, na nakuha namin. Masusundan talaga kung ano ba yung magiging future na balang araw na magandang good citizen, either Indonesia or dito sa Philippines.
Sa maraming pagkakataon, napatunayan ang mapaminsalang epekto ng digmaan sa pangkabuuang sitwasyon ng bansa.
Ngunit higit pa sa sosyal at pang-ekonomiyang dagok na dala nito, unang sinisira ng giyera ang mga pamilya at pangarap, di lamang ng mga nakatatanda, ngunit lalong-lalo na ng mga nakababata. Ngunit para sa pamahalaan, panahon na para putulin ang siklo ng karahasan.
Basilan now is now a very peaceful province. No? Malayo na narating nito. Kailangan na lang namin i-sustain, lalo pa naming pag-ibayuhin yung partnership with the local government, partnership with the other stakeholders. Kunti na lang to. And I think talagang nandun na tayo.
I'm confident that we can finish the internal security problem of our country anytime soon. Decrease na natin yung kanilang capabilities and they are already in the verge of defeat. So we will just put more effort and continue our campaign.
Magandang Gabi, Pilipinas!